Senator Raffy Tulfo. Ako po ay si Salvi TV po. Ako po ay may sakit ng cancerous po, oncocytic carcinoma. Ngayon po, na-diagnose po ako na kailangan po ako mag-radioactive. Maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo.
Kailan po kayo na-diagnose with your oncocytic carcinoma?
Last 2023 po, nag-start na po ako magpa-check up sa PGH. Then,
And sa PGH lang po kayo nagpapa-radiotherapy, ma'am?
ano po, ang check up po muna. For one year po, na-opera pa lang po ako nung last May 6.
Lapit mo na lang kayo.
Pabalik-balik po from Bicol to PGH po.
Ah, sa Bicol pa po kayo, ma'am. Wala bang facility po sa Bicol na kung saan sila na lang ang i-partner up namin, makatulong po kami, na sa Bicol na lang po kayo magpapa-therapy? Kasi,
Ano po, attorney, kasi may mga history po doon na ayaw ko na sanang magkwento. Makaramihan po yung katrabaho ko namatay doon inopera, yung doktor, medyo po, ang tiwala ko po.
okay po. I get it po. Yes po. Nandito po sa PGH po.
Yes po.
Okay. We respect that. It's always the patient's choice kung saan po siya magpapa-therapy, kung saan po siya magpapa-opera or whatever. So, sige po, sa PGH po tayo, ma'am. If you're most comfortable with that, then we will support that po, financially and otherwise. At ngayon po, narinig ko nakakuha na po kayo ng onting donation, 3,000
Yes po.
Opo.
3,000 po, attorney, sa barangay.
3,000 from the barangay. At you need 8,500 from our... Ganito po, sa opisina po kasi ni Senator Raffy Tulfo, ma'am, we extend medical assistance po. No? At through our medical assistance, pwede po naming itulungan kayo
Yung bag niya, attorney.
Thank you, attorney.
magpagamot na po, di ba? May estimate ba po kayo ng total cost para mapagtabi ko na po ng pondo with the permission of the senator, of course? Mapagtabi ko na ng pondo para po matulungan kayo sa...
Hindi ko po alam kasi yung endocrinology doctor ko po, pinaprepare po muna ako ng 11,600 to deposit from the radioactive doon po sa PGH.
Yes.
Yun lang po ang unang hinahanap ko po para ma-deposit ko na para makapag-start na po ako ng radioactive iodine.
Well, ngayon pa lang naman po, ma'am, as early as now, di ba? I'll give you something just to help, to start, di ba? Pero I promise, we'll get your contact number po, ma'am. And our staff will contact you within the day then para po bigyan kayo ng any assistance that our government can give you. Kasi ako, may soft spot talaga <laughs> para sa medical conditions.
Oh.
Don't worry, may mga natulungan na po kami before, ma'am, sa PGH po.
Madami-dami na, attorney.
Kasi po, attorney, pig-open up ko po kung mag, ano na lang po ng guarantee letter.
Oo.
Sabi nila sa akin, hindi pwede kasi ang that money order na daw ng medicine ko.
Ay, ano po, ma'am?
Ayun sa gamutan kasi, attorney.
Iti-deposit po.
Oo. Hindi, kaya po namin ayusin with PGH. We can enter into a memorandum of agreement with them. Or if ayaw talaga nila ng guarantee letter, ma'am, we have no problem extending assistance then through our office mismo, through the private funds of our office. Kasi for us, kawawa naman, di ba? What are we in government for? Kailangan tumulong tayo sa tao. Kung hindi man kaya ng gobyerno natin, ako as employee ng gobyerno, kami na ang tutulong. Di ba? Pero it's very simple. Pumunta po kayo dito kahit bumabaha, kahit umuulan.
Thank you very much po. Opo.
Ayaw kong umuwi kayo empty-handed. So, ma'am, ito pong onting pamigay ko. It's medyo off sa akin magbilang kasi ng pera on camera.
Thank you very much, attorney.
Okay.
It's not my thing.
Thank you so much po.
Pero here's kahit 10,000 muna po, ma'am, para sa inyo.
Sobra nga na po yan.
I don't want to, di ba? Pupunta pa kayo dito, wala kayong makukuha.
Kasi I need only
Hindi ako papayag doon.
10,000 po from Attorney Garrett.
8,000. Sobra na po to.
Okay po yan, ma'am. Ma'am, trust me, di ba? Kulang pa yan. <laughs> Believe me, ma'am.
Attorney, clarify lang natin. Ma'am, hindi po yan yung ano, hindi po yan yun, ma'am.
Hindi yan yung, ano yan, sa inyo lang yan, ma'am. Skip it.
Yes.
Di ba? May 8.5 kayong kailangan para lang sure na nandyan na while we're processing, hawak nyo na, di ba?
Yeah, i-deposit ko na po ito sa PGH bukas.
Opo, ma'am.
Hindi po, tulong lang po yan ni Attorney Garrett.
Sige, kung ano po gusto nyo gawin sa pera na po na yan, go ahead.
Iba pa po yung sa PGH po.
Pero yung office po namin, ma'am, mag-extend pa po kami ng
Apo. Yes, ma'am.
Thank you so much po.
other assistance para tuloy-tuloy na. Ayokong naghihingi pa kayo sa iba, sa barangay, sa mga kung sino man, hihingi pa kayo sa iba-iba.
Opo.
Ang hirap po eh. Totoo lang, ang hirap po manghingi.
Napagalitan pa nga po.
Ayun nga po eh, makakatapat pa po kayo ng mga taong papagalitan kayo. Dahil, oo, susungitan kayo.
Sungitan.
Ayoko na ma-experience ngayon, ma'am. Since lumapit kayo kay Senator Raffy Tulfo through his program, I'll see what the office can do for you po to make sure na hindi na po mauulit yung ganyang experience ninyo. And, ayun po, pagaling po kayo, ma'am. Stay strong. 'Di ba? Kain kayong mabuti. 'Di ba? Kaya niyo po lagpasan yan.
Thank you.
Ang cancer po talaga is patapangan po ang laban dyan eh. Kita ko naman kayo, ma'am. Kayang-kaya niyo yan. Kita pa tayo sa mga susunod na birthday na iyo.
Opo.
<laughs> Kayo mag-aalala.
Salamat.
Oh, yes, ma'am. Anytime po, the office is willing to help po.
Yes po. Okay.
Thank you. Sige.
Thank you po, ma'am.
Sige po, ma'am. Ayusin po natin yung GL po ninyo sa PGH. And yan pong 10,000 po is personal po na tulong ni Attorney Garrett. Thank you very much, Nanay, ha?
Thank you po.
Kausapin po namin kayo sa kabilang studio.
Okay po.
Salamat po, Nay.
Thank you po so much.
Get well soon po.
Salamat.
Ayan.